Yan, di ba? Napaka, napakasulit. So kung makikita natin, so doon na lang sa dulo, konti na lang. So itong mga bato na to is ikakabit natin to dito. Ayan, hanggat uh, maglebe, maglebel siya dyan. Yan po yung uh, view niya sa loob guys, kung makikita nyo. Diba? Medyo may kalawakan talaga. Mga nagtatanong pala sa akin, no, kung bakit, uh, bakit ba daw ako andun sa ospital kagabi. So sasabihin ko lang sa inyo na. Alright, magandang hapon YouTube at uh, welcome sa panibagong video na ating gagawin ngayon. So for today's vlog is uh, mag-update tayo sa project natin dahil hindi na tayo nakapag-update uh, mga ilang araw na kung uh, ano na nga ba yung natapos dahil marami nang natapos sila Papa at saka si Manong. So una-una sa lahat, uh, gusto ko munang mag-thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, patuloy na sumusuporta sa lahat ng mga video natin. Uh, maraming maraming salamat. So shoutout nga pala sa lahat ng uh, member ng ating uh, team probinsya, lalo na kay Idol YAMUAS T V na andyan pa ngayon sa Mindanao. So shoutout sa lahat, sina Ma'am R R at saka si Ma'am Grace dyan sa Saudi. So ayun na, mag-update lang tayo saglit. So may mga kasama tayo dito. May hapon!
Ay, may hapon.
<laughs> Sa bossing ko pa, hoy hoy, Papa.
Hapon.
So guys, ito na yung natapos ni Papa ngayon. So ang ginamit nga pala namin dito is yung lipak. Dahil naubusan kami ng amakan, so ipapakita ko sa inyo ito. Ayan, di ba? Napaka, napakasulit. So kung titingnan natin, uh, uh, maganda yung pagkadikit-dikit ng lipak at uh, yung ginamit din ni Papa is hindi siya masyadong uh, maliit. So dito sa bandang likuran is yan yung makikita. So kung mapapansin nyo nung una nating vlog is uh, makikita nyo walang gawang dyan or pintuan. So pinagawan ko ng pintuan ni Manong dahil nang sa ganun is pag nag-start na tayo dyan sa project natin is meron tayong uh, kaunting labasan dito at uh, makadaan yung hangin. So konti na lang pala. Ito yung trabaho ni Papa ngayon dahil uh, ngayon lang tayo nakapag-update. Karon ni manigyoman pa.
Ah, karon tari. Ah, wa mo mana.
So kung makikita nyo guys, konti na lang. At uh, dito na lang banda sa may uh, likuran. Kung babalik yung panday natin na sa Huwebes, dyan sa itaas, dyan, at saka yung stante sa likod, ah, sa sulod. Alright, so ito na yung uh, D four ng ating vlog update dito sa project na ginawa natin. So naka-ready na rin yung mga ipapasok natin dito. So maybe this week Uh, anyway, update ko naman yan sa inyo kung uh, magsisimula na tayo dito sa project natin. So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at sumubaybay. So sa mga baguhan sa ating YouTube channel, huwag nyo munang skip yung ads dahil uh, dyan tayo kikita. So sa lahat ng mga baguhan dito, paki-subscribe na lang sa ating YouTube channel at uh, don't forget to follow my Facebook page guys. Uh, may bagong account ko ngayon na uh, Edo Devero. So wala na yung dati nating page na <clears throat> almost ten thousand followers. So di na natin ma-retrieve. So dito na tayo sa main account natin, Edo Devero. So sa lahat ng mga baguhan nating subscribers, uh, paki-follow na lang dahil mas marami akong ina-upload doon sa social media ko sa Facebook. Ayan. So ito na yung uh, mukha ng ating project at itong vlog na to is uh, D four na. Alright, so kung makikita nyo dito, hindi ako nakapag-update nung pagtakip namin ng amaakan dito. Ayan. So kung makikita natin, so doon na lang sa dulo, konti na lang. At uh, siguro Huwebes matatapos na to. At doon naman sa looban ang ating uh, ipapatrabaho. O yan, so gamay na lang kulang. Eh man yung manaron pa dili. Ano na lang dire.
Murag unsa na ginawa mga puno nga.
So ayun na. Mas nindot, mas nindot malagi di na gani mo kuyos.
Tuyot kinakailaw na. Oo.
So kung makikita, maganda yung pagkadikit-dikit, napaka-sulit.
Gay kayo.
Ayan.
Yung ugo ni man dagko.
Diba? So ayun na. Yan na yung update natin dahil medyo matagal-tagal rin na hindi tayo nakapag-update nung mga nakaraan nating uh, video. So ito na yung update natin sa uh, araw na ito. Alright, so patuloy yung uh, paggawa ni Papa. Dahil ngayong araw ay si Manong hindi bumabalik. Si Papa na yung gumagawa nito. Hurot na yung lipak sa.
Surot na. Ugma na na kay ugma na amin na. Kay nagpaigo na.
Ah, wala na. Magputol na pagkakawayan.
Tol ng pugma.
So napaka ganda pag dito ka sa loob, talagang makikita mo na sobrang laki pala na dito sa loob talaga. You know? Alright, so next this coming Huwebes, pagbabalik si Manong, stante na ipapagawa natin dito. So may mga disenyo na ako dito para sa mga stante sa gilid-gilid. At uh, dito banda, magagamit natin to. At saka dyan, meron tayong ipapagawa ni Manong. Anyway, marami pa naman tayong kahoy. So hindi pa tayo makapag uh, palaras ng mga kahoy. Gagamitin muna natin yan para mas makasave tayo dahil medyo kinakapos na tayo ng budget dahil nauubos na yung <laughs> budget natin. So, kailangan na natin itong tapusin. Yan, so medyo marami-rami pa naman yung kahoy natin dito. So, ito yung uh, gagamitin natin.
At uh, yun na lang yung kulang kung makikita nyo. Ito na lang yung kulang para kanarang sin na itong gamiton pa.
Kataklap ni singkon.
So guys, ito yung uh, gagamitin na lang natin, yung tira na isang pirasong sin, gaya nun. Mas maganda kasi pag pag sin yung ginamit natin dyan dahil pag hangin or uulan, hindi talaga makapasok. Kaya yan yung gamitin natin dito. Dahil para hindi talaga makapasok yung salibo sa anumang ilagay natin sa loob. So yan muna yung gagamitin natin extra. So yan yung pinapakating ko kay Manong para idikit niya dito. Nang sa ganon, matatapos na. Sa wakas, ah, di, nitong uh, week siguro is makakapag-display na tayo dito sa project natin. So abangan nyo na lang kung uh, ano yung mga ilalagay natin dito. Siyempre, ipapakita din natin yan, i-update natin yan sa inyo para malaman nyo kung ano yung uh, estilo ng ating dito naman sa sa ano ba tawag dito, sa sahig. Ayan, so dito tatambakan lang muna namin to dito ng mga lupa-lupa para mag-level yung lupa. Pero nang sa ganun, ah, uh, uh, ano pa naman, ordinary pa naman to dahil ang plano natin dito is ihalo block natin. So hintayin lang muna natin yung mga ano muna, yung mga ano bang tawag dyan, makakapag-ipon uh, tayo ng kaunting <clears throat> budget dahil sa ngayon ubos talaga lahat ng yung budget natin dito. Yan, kung kikita dito yung view. Ayan yung view. Diba? Eh, sa wakas. Yan o. So napakaganda yung ating view dito dahil dun makikita yung kubo natin. At yan yung likuran. Diba? Malaking distansya pa to dito. Ayan, ito guys, sakop pa namin to. Yung lup lupain na to. Kung makikita nyo may, may mangga dyan, yan yung utlanan, diretso dun sa may butong na yun. Kaya sakop sa amin yung, lubi, yung punong lubi na yan, niyog na yan. Kaya ito, pag uh, nakuha na to ng may-ari, kasi lumagpas sila eh. Pag nakuha na to ng may-ari, ngayong ito, hindi na namin to pataniman nila dito dahil lumagpas na sila sa boundary. Ayan, kita nyo naman oh. Dito tayo. <clears throat> Ang laki ng lagpas nila sa boundary natin. Ayan, so dito i-straight muna natin dito. So yung punong lubi na yan, niyog na yan, yan yung utlanan or boundary sa mga lupa-lupa. So mula dyan sa may punong niyog, may punong mangga, hanggang didiretso sa may may punong kawa, may kawayan doon. So di ba? Pag ididiretso mo yan doon, ang laki ng lagpas dito. Almost, basta ang laki ng lagpas. Itong banda na to, sa amin na to eh. Tapos lumagpas sila dito. So isang harbisa na lang, pag harvest nila dito, ipatanggal na namin yung mga tanim nila dito na mga tubo. Nang sa ganun is magagamit na natin yung area. Yan.
Alright, so ito yung uh, tagiliran niya. <clears throat> Yun. Chan! So yan po yung uh, view niya sa loob guys, kung makikita nyo. Diba? Medyo may kalawakan talaga. Pila ganito sa kod ani pa?
Catorce dieciocho.
fourteen ang paana. Ah, paana. Then eighteen ang paana. Kaya medyo makikita nyo sobrang laki ng area natin. By the time nga mag-start na tayo dito sa project natin is ditong banda is magkakaroon tayo ng uh, double deck ra siguro diya, no? Pagama na tong manong.
Pwede.
Double deck ra. Diha, tapos anuhan lang nat natin dito area or tabilan rang ba? Dahil uh, guys, pag nag-start na kami dito ng display, so balik kami na lang, lang naman ni Papa dalawa. So maggabi may matutulog talaga dito kahit na isa. So hindi pwedeng walang tao. So tayo nasa kubo man tayo matutulog, pwede tayo dito magstay. Or si Papa, pwede, pwede lang din. Basta uh, pag mag-start na kami dito is mag, uh, hindi na natin to pwedeng iwan. Ayan. Dito naman banda is makikita mo, makikita nyo. <laughs> Ah, sobrang layo doon sa diferensya ng isang haligi. Ang gagawin natin dyan, maglagay tayo ng mga ganyan, costanera lang muna. Dahil pangsamantala lang muna, dahil ito, ililibil up pa natin tong lupa dito. So dyan, tatakipan pa yun ng mga costanera nito. Yan, yan ang gagamitin natin. Ba, sobrang laki. Oh, diba? At dito naman banda is, uh, papakita ko sa inyo is ililibil up pa natin tong yung lupa dito. So kung makikita nyo, ang layo pa ng diferensya. So itong mga bato na to is ikakabit natin to dito. Ayan, hanggat uh, maglibil, maglibil siya dyan sa mga uh, area ng bato na yan. So dito banda is gagawin natin tong rahian. So ito yung next project na naman natin. So pagkatapos ng project natin dyan is ipapatrabaho ko na rin to dito hanggat mag-level dito sa area na to, at magpapalagay na naman tayo dito ng kaunting extension para itong sa area na to magagamit natin. Ito yung uh, grahian or kung ano-ano yung ilalagay natin dyan. Ba, napakalaking trabaho pa. Ayan, pero hindi kaya muna sa ngayon dahil wala pa tayong budget. Kailangan nating dandahanin muna. Ayan, so at least yung project natin dito Is ano na lang, konti na lang. <clears throat> At guys, hingi ako sa inyo ng ideya kung ano yung magandang disenyo doon sa gagawin nating uh, gawang or pintuan ditong buo. So ang naisip kong paraan is bibili ako doon sa may dong yung may tinatawag natin na parang rehas-rehas na ano bang tawag doon, bakal. So pwede rin, or gagamit na lang tayo ng mismong uh, lipak na kawayan na iharang natin dito, igagawa lang natin ng frame. Pero kung may maganda kayong ideya, comment kayo sa video ito para may ideya din akong makukuha sa inyo. Diyan, oh. Ayan. Dahil sa umaga, eh, aalis lang natin yan. So, ganyan yung mangyayari lang. Pag uh, yan yung makikita lang natin. Ayan. Tuwing umaga. So, ganyan yung estilo. Sobrang laki, di ba? Oh. Di ba? Ang laki. Alright. Pila ka adlaw na trabaho niyo pa?
Ano ba ko kaya?
Dugay-dugay na, no? Week na kapin.
Kaya. Daw.
Unsa na kulang? <clears throat> Unsa na kulang?
May gamay na lang kulang lipak. Kulang ito, hindi na sa loob lang. Nya pang siraan, lipak yapon.
Ah, sa sira, pintuan.
Sira, lipak yapon para mag-angay na siya. Oh, man,
Dito nga pala sa sa pintuan natin guys, ah, ang ipapadisenyo pala natin dito is yung lipak lang. Yeah, sabi ni Papa, lipak lang dito para mas maganda rin. Ang mga nagtatanong pala sa akin, no, ma maraming nag-P P M sa akin at nagtatanong sa akin kung bakit bakit ba daw ako andun sa ospital kagabi. So sasabihin ko lang sa inyo, nag, anyway, nag, nag-post ako doon sa Facebook page natin. Ah, uh, syempre meron ding nag-alala sa atin, akala nila na-admit tayo. Hindi. Ah, uh, nagdo-donate po tayo ng dugo doon sa pina, doon sa tao na napakalapit din sa atin at na, naging kaibigan natin ng lubusan. Yan. So, uh, shout out kay uh, Boss Christian Upada nung uh, number one counselor. Nagkataon na uh, nagkaparehas kami ng blood type B plus. Kaya hindi ko naman ipinagdadamot yung sa sarili nating dugo dahil kinakailangan ni Boss Christian. Kaya lumipad ako kaagad kagahapon. Makikita nyo na yan, mag-post ako, may post akong video doon sa Facebook page ko, ah, Facebook account ko, panoorin nyo na lang. So and, uh, andun yung detalye ng pagpunta natin doon. At uh, kagabi, nagka-problema na nung nakarating tayo doon alas sais ng hapon, nagka-problema doon sa dugo natin dahil meron tayong kinain ng mga tanghali siguro. Kaya pagkuha, hindi siya pumasa. So pagka ten, nagkuha ng sample, Inulit na naman hanggang pagka ten, ten P M, pangalawang sample yun. Kaya kung, kung makikita nyo doon sa post ko, uh, dalawang sample yung nakuha doon. Pangatlo na yung pagkuha na talaga ng dugo. Hanggang pag uh, alas do, pagka alas diyes pumasa. Kaya kinunan tayo, uh, naghintay tayo, natapos ng mga twelve, twelve A M. Kaya nakarating ako kaninang umaga dito, seven na. So hindi ako nakatulog buong gabi kagabi. Kaya hindi ako naka-duty ngayon, nagre-relax ako. Meron naman akong certificate. Shout out sa Ace Doctor uh, Hospital. Binigyan tayo ng certificate nang sa ganun makapagpaalam tayo sa pinagtrabuhan natin na kailangan nating mag-rest dahil uh, ang ano sa doktor sa akin doon is apat na araw yung rest natin. Pero ngayon lang tayong araw, bukas mag-duty na tayo. So yan yung rason kaya andun tayo sa hospital, no. Sa mga nag-worry sa akin, ano ba daw nangyari sa akin? Wala pong nangyari sa akin, nagdo-donate lang po tayo ng dugo. So alright, so hanggang dito na lang yung ating uh, vlog ngayong araw na to. Maraming maraming salamat. So uh, sa lahat ng mga sumusuporta at uh, nag-subscribe sa atin, maraming maraming thank you. Ayan, bye-bye pa.
Bye.
Ayan, so hanggang dito na lang. Ito ang D four ng ating vlog. So abangan nyo na lang yung D five ng ating project. Hanggang dito na lang. Mag-ingat tayong lahat at I love you all. I love you all.